Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nice to meet you po. Bilang isang ahensya po na humahaligi sa kapakanan ng mga senior citizens, isa po sa mga initiative ng NCSC ay yung mga iba't ibang yung mga programa po ng mga ginagawa ninyo na tulad ng Community Care Center, no? SC3C po ba ang tawag doon? Maaari niyo po bang ipaliwanag sa amin kung ano po yung SC3C at paano po ito nagsimula?
So, ang tinatawag nating Senior Citizens Community Care Center or SC3C, ito yung napag-isipan natin sa ating komisyon, paano ba natin ibababa yung ating mga programa sa mga nakakatanda? At alam naman natin na tatlo lang naman yung pinakamahalagang problema na kinakaharap nila. Una ay ang kalusugan. So, number one talaga yan na kanilang iniisip. Pangalawa, yung security. As a matter of fact, Ember and Jen, meron tayong dalawang kaso last week, no, na nabalita, violence against older persons. So we want our elderly to be secure. Pangatlo ay yung kanilang tinatawag na livelihood opportunities. Kaya nga, gusto natin kasama sila. Sabi nga ng Pangulo natin, ang mga nakakatanda dapat kasama pa rin for nation building.
Of course. Of course.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!